Hello guys, good morning, good morning sa atin lahat. So eto, nandito na naman tayo guys sa ating sari-sari store business at kunting update update lang po tayo dahil napakainit po nga ang panahon at nagkukulang-kulang na po tayo ang mga soft drinks ngayon dahil ito yung ating i-update. Ang ating mga soft drinks ay hindi na po <laughs> pumupunta dito yung ating ahente, hindi na po sila nagpapabuking kaya hirap na hirap na po tayo maghahagilap guys ng mga Coke, soft drinks, ng mga iba pang inumin at buti na lang guys ay dumating yung ating ibang mag-iikot at mayroon pa silang kunting natitira kaya ang dami natin kinuhang mga Pepsi, mga soda soft drinks. Pero ang Coke guys ay talagang nagkakaubusan na. So ito, pag-usapan po natin kung paano ang diskarte natin sa Coke para makakuha tayo ng ating stock at hindi po tayo mauubusan. So ano nga ba ang inyong kwento dyan sa inyong tindahan guys? Kayo ba ay sapat ang supply ng Coke sa inyo? Yung mga 8 ounce, kasalo, litro ay talaga pong walang-wala na po dito sa ating tindahan. So ano na nga ba yung ating diskarte at bakit nga ba tayo yung nauubusan? So eto, kahapon lang ay tayo yung pinakahuling naubusan ng litro. Sa lahat ng mga tindahan dito sa amin ay pumupunta na yung mga suki nila, yung mga customers nila ay dito sa ating tindahan pumupunta para bumili ng litro guys. So, pero super sugod naman ay naubusan na po kahapon at ubos na ubos na po talaga yung ating panindang litro. So ayun nga, kahapon tumawag po tayo sa ahente at matagal pa silang mag-iikot kaya yung mga tong case-case na lang yung natitira dyan. So ayun, sana sa inyo guys ay hindi po shortage ang supply ng Coke sa inyo. Sa amin pa daw ay sa June pa daw babalik yung supply ng Coke dito sa amin. So medyo matagal-tagal pa at alam ko ang mga manlalaro dito sa court ay talagang mamimiss nila yung Coke guys. So ayun, sana yung Coke pagbalik dito sa amin ay hindi po tumaas ang presyo kasi kapag ganon ay nawawala ay biglang tumataas na lang yung Coke at hindi po natin mamamalayan ay tataas na naman 2 piso, 3 piso yan. So ayun ang kunting update tayo dito sa inumin, sa mga soft drinks ay talagang medyo pahirapan ngayon ang pagkuha ng mga soft drinks na Coke. At alam ko sa inyo, sana hindi po kukulang ng supply sa inyo guys dahil summer na summer na, napakainit po talaga ng panahon, wala pang hindi pa nagpaparamdam ng ulan sa amin dito sa amin. Kaya nga ayun, mabenta nga yung ganong inumin. Yung ating mga gamis ay hindi pa muna tayo bebenta dahil Magme-melt nga po yan guys. Ito po yung mga stock nating soft drinks kahapon guys ay dumating. So <clears throat> meron mga tayong ano dito na nabawas-bawasan na yung ating delivery kahapon. At ito super sugod naman guys ay biglang dumating yung ating iba pang ahente, yung Pepsi. At meron po tayong pamalit doon sa mismo na Coke dahil wala nga pong Coke. Meron po tayong dito lemon. So ayan yung ating stock ngayon. So, at saka dito guys ay meron po tayong mga energy drink na Sting. So magkano na ang benta nyo dito sa Sting? Ang benta ko dito guys yung Dibote ay 20 pesos na yan guys dahil pinapalamig yan. So eto naman dito sa ating lemon, juicy lemon, ang benta ko dito ay 15 pesos. At saka itong Pepsi na parang mismo ay ito yung benta natin dito guys ay 22 dito sa Pepsi. So dito sa lemon, juicy lemon na dibote, ang benta ko dito guys ay 12 pesos na dahil pinapalamig pa natin yan. So ayun, mayroon po tayong dito dalawang pinyang malalaki guys. Ito, binigay sa atin ng ating kaibigan. So yan, itabi muna natin to at tignan lang natin itong ating. So ayun, may Pepsi tayo dito. Buti na lang dumating kahapon at nabilis na nabawasan. Ang sino? Na, dumating yung kahapon, yung aking anak ay bagong gising. So yun, nagtatanong kung sino daw yung deliver. So ito ang benta po natin dito sa ating Pepsi guys ay kasing presyo lang ito guys ng Coke na 8 ounce to 12 pesos ang benta natin dito. So mayroon din tayo ditong Mountain Dew. May mga Mountain Dew din tayo dito. So ang benta natin dito sa Mountain Dew na ngayon ay update update tayo dito sa presyo ng Mountain Dew ay 20 pesos na dyan sa 12 ounce natin guys. So wala na tayong stock dito sa paglalagyan ng Coke. So yan guys, ang wala na. So punong-puno pa rin yung ating ice cream. Dahil mabenta nga po yung ice cream ay di po tayo magpapakawala ng ice cream guys dito sa ating ice cream. So ito na nga guys yung ating Coke na talagang wala nang laman yung ating mga Coke at naka-ready na siya pang ano ng ating ahente. So wala na talaga, ubos na ubos na, said na yung ating 8 ounce na mabentang mabenta ay wala na guys, ubos na yung ating Coke. So sana darating na yung booking natin at tuloy-tuloy yung ating pagbebenta ng Coke dahil para silang na babaliw kapag wala tayong panindang Coke guys. So yun ang latest update dito sa ating mga Coke dahil Wala na talagang supply dito sa aming lugar at nagkakandahirap-hirap na. Kahit pumunta ka doon sa mga groceries ay ubos na yung kanilang stock guys. Silipin naman po natin dito sa harapan guys yung ating mga chichirya at talagang ito po yung talagang mabalik-balikan ng mga bata at talagang punong-puno po yung ating mga chichirya dito. So piling-pili lang po yung ating binebentang chichirya, yung mga benta lang po dito, yung mga hinahanap ng mga bata. Meron tayong mga Pringles dito na hinahanap din ng mga bata guys. So dito sa banda dito ay hindi pa tayo masyado nakapag-refill dahil mabilis nga pong maubos dito. So ang techniques ko dito guys, kaya ako dito nilalagay at mas gusto ni customers kapag nakikita nilang malapit dito. So meron din tayong mga paninda doon sa taas guys na stock doon sa taas yung ating mga pagka bumili si customers ay supot-supot at maraming bibilhin, yun po tayo kukuha. So ganito lang yung ating tindahan, maliit lang, simple lang guys yung ating tindahan. Pang ano lang po ito, yung para sa community, sana ay mapalago po natin to ng mapalago dahil dumadami na po yung ating kakumpetensya at sana ay lumaki pa yung ating tindahan. So ayun guys yung ating kunting updated dito. Mayroon tayo dito mga gamot-gamot sa harapan. Meron po tayong school supply dyan sa baba. Ang bilis po yung school supply guys dahil katabi po natin ng school. So ganito po yung ating diskarte dito sa ating tindahan. Open na open. Kaso nga lang dapat mayroon po tayong ano dito, may talagang tagabantay na hindi po nawawala. So ayun, unti-untiin po natin pupunuin yung ating expansion. Meron po tayo ditong yung liquid na panghugas para sa mga mahilig maghugas guys. So ayan muna guys yung ating latest update dito sa ating tindahan ngayon. Summer na summer na at kailangan magiging maayos yung ating mga paninda. I-secure po natin dahil nasisira po yung ibang paninda sa sobrang init guys. So yun guys muna ang ating latest update dito. Sana ay bumalik yung ating soft drinks. Magkaroon po tayo ng panindang Coke na litro at iba pang mga paninda guys. So ayun muna guys yung latest updated natin dito sa ating sari-sari store business at kunting-kunting tiis na lang guys ay palapit na po yung ulan at mabawas-bawasan na po yung init dito sa ating tindahan at sana ay magiging maayos po ang ating benta kapag dumating yung ulan at i-secure po natin yung ating tindahan para hindi po mababaha. So Ayun guys, mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers ngayon, sa lahat ng ating mga bagong subscribers, kahit nag-iba na po yung algorithm ni YouTube at bumaba na po yung ating views, ay tuloy-tuloy lang po ang ating pagbablog at sana ay marami pong tayong matulungan at ma-inspired at ma-motivate na gusto magtayo ng tindahan. Kahit marami po tayong kakumpetensya, kung ikaw ay gustong magtindahan, alamin mo muna guys kung ilan na kayo dyan sa pwesto nyo, dun sa lugar nyo, kung ilan na kayo, kung magkakatabi na ba kayo, kung dapat na bang ikaw ay magtayo din ng tindahan, ay pag-isipan mo maigi to guys dahil marami pong nalulugi dahil nga tabi-tabi na nga silang nagtayo ng tindahan at akala nila ay magwo-work po yung ganong strategy, magkakatabi po sila ay minsan doon po talaga sila nalulugi at kinukumpara nila yung benta nila doon sa ibang tindahan ay doon po sila nadi-discourage at nadi-disappoint. So ayun, mega mega shout out ulit sa inyong lahat. Maraming salamat sa suporta dito sa ating tindahan. Sana ay lahat tayo ay makabenta ng marami. Kahit tayo pa unti-unti ang benta natin guys ay hindi naman po tayo nangungupahan. At alam ko ay kahit paunti-unti kung dire-diretso tayong nagbebenta, nagbubukas at may bumibili ay mayroon po tayong kikitain. So hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys, good luck po sa atin lahat at God bless po sa inyong lahat.